Up, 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 up. Up, isa, isa. Dito po dok.
Ayun.
Tulong-tulong tayo, mga kapatid. Kapatid na kapatid.
Oh, manatag file ha. Ariyan na po. Oh, kagrande na to ana, guyong na. Tutoy, hoy, baso-baso.
Yun, what's up guys, mga Katuba Adventure. So, dito tayo ngayon sa ano, sa Lumbog, sa lugar ng ano, amo namin. Yan oh. Mga Katuba Adventure, diskarga kami na ano, lambat ngayon. Ayan, kasi malaki yung buwan, so hindi kami pumapalaot. Yan, ganito namin ginagawa yung lambat mga Katuba Adventure kapag hindi kami pumapalaot, pag bilog yung buwan, so diskarga kami ng lambat. Ito yung trabaho ko mga Katuba Adventure. Minsan pumapasok ako sa shop ng mga motor.
Ano? Pasok, hindi, hindi mo. Kuha na na guys. Dalo kayo, as cuter, di kayo palit guys.
Hmm. Yahay bungi!
Ay, ay, tama mo video.
Yay, baki.
<laughs>
Ya, retro, yay, baki.
Guys, ay share share na guys.
Hello.
YouTube niya ha, upload. Di sa Facebook.
Tuday.
Yan, mainit na yung araw mga Katuba Adventure. Oh. Yan, ito yung tinatawag na pataw mga Katuba Adventure. Hmm, pataw yan. So, ito yung bato. Tawag sa bato, tingga.
Yung buya na malaki.
Lagos, lagos.
Yan yung sintruhan. Sintro ng pataw.
Ulan pod, wa to ni ulan, luksong wa to ni ulan pod.
Hindi madali yung trabaho sa seaman mga Katuba Adventure. Yung mangingisda. Tulad dito, mga lalaking lambat.
Mana muli.
Ang hirap.
Oh.
Hmm.
Lahi nga. Uli de. Oh. Ay. Joy. Hulog lang dyan. Tumpok na kay balik na tumpok na.
Up, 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 up. Up, isa, isa. Dito na po
Ay, dari.
Dito na tanan.
Truck dia. Siguro may ban sa to. Eh, baho na ni. Inok. Walang baho.
Ay, kalaya eh.
Ayo lang ni ano.
Ay lagi ihatod sa may bandar lagi o yaw mo sayo nga to pagadian. Pero sa sa may bay bila wa. Ano lang may na man lagi pabuang pa kaya.
Oh, mga Katuba Adventure, ito yung budiga sa amo namin.
Sa may driver
Sa malalaking bangka na kung saan ako sumasama sa pangingisda. So ito yung budiga nila. Ayan. Oh, nakita nyo. Yan. Yung malaking bangka mga Katuba Adventure na kinakarga namin sa lambat nandun sa Fishport. Ayun.
Ah, duha na ka tali. Yaro kan mano. Dalawa na imong bandal.
Ah.
Tulong-tulong tayo, mga kapatid. Kapatid sa kapatid, paman kalangan, tuyong lamang.
Hello mga vlogger. Kay Mayok, kay Pumboy.
Hello guys, welcome to my vlog.
Hello guys, si Kapi ko guys. Oh.
Vlogger.
Ayaw, ang utoy mo yung video itutok sa ground. Malapit na kami natapos guys. Ah, ah, tanong na sana bandal, ikarga gyud bandal.
Ito ba? Tuhan kita yung masoy.
Oh, manatag file ha. Arya na pod.
Yan. So natapos din namin yung mga Katuba Adventure. Ay, sila pala. Kaya kasi nag-video lang ako.
Ah, dito guys oh.
<laughs> Yan. Oh. Tapos din namin yung lambat na diskarga na din namin. Okay, bye-bye.
Thank you.
Salamat mga Katuba Adventure. Paki-like, share sa atong video.